So, ayan, magluluto na ako ng ulam. Ito, sabay ko ang kanin. Ayan, na, kanina ko pa yan naluto, actually. And maghugas tayo ng bigas. Ayan, sabawan ko lang yan. Tapos, syempre, hugasan natin pati ang kamay na galing ka sa C R <laughs> sa char joke. So, ayan, hugasan lang and iyabo konti and balikan ang ating ulam na pinakamasarap. Kaldereta, apretada, ewan ko. Parehas lang ang kulay pero sa lasa ka maano, ma maibahan sa lasa.
Na mo! Ayan, yan ang final look. Lalagay na natin yung si ating kaldereta na may siling haba.
And now, ayan, lagay na natin siling haba. Diyos ko Lord, tama ba itong ginagawa ko?
And our sinaing luto na din.
And yeah, luto ng kanin. So, dig in, dig in, kain na. Huy, di man ta kabalo ani mag voice over kakapoy.